Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po natin pong subscriber natin sasagutin. Ito ay galing po kay Lydia Lintuan. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ilang beses ba daw pwedeng magturok ng anti-hog cholera vaccination sa ating mga alagang inahing baboy? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio, Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pagturok po ng hog cholera vaccine o hog cholera vaccination. Importante po na mayroon po tayong vaccination ng hog cholera para atin pong maiwasan yung mga hog cholera na mga sakit po mga kaibigan in the future. Yung hog cholera kasi para po yung uh, A S F na ang sintomas po niyan ay may lagnat po yung mga inahing baboy, mayroon pong pantal-pantal sa kanilang balat, walang ganang kumain, nanghihina, at saka kapag hindi po naagapan, yan po yung sanhi kung bakit po mamatay po yung mga alagang baboy. Ang pagturok po ng hog cholera vaccination po mga kaibigan ay pwede po yan sa mga fattening at saka pwede po sa ating mga inahing baboy. Pwede rin po yan sa mga biik. Kapag kayo po ay magtuturok po sa mga biik po mga kaibigan, dapat after three weeks po nang sila po ipinanganak, kayo ay pwede po magturok ng hog cholera vaccination sa kanila. And then sa mga inahing baboy naman po, pwede po kayong magturok dalawang linggo bago po mabulugan yung mga inahing baboy. Para nang sa ganon, mayroon pang oras o time na ma-absorb ng katawan ng mga inahing baboy yung gamot po na hog cholera vaccination. Para naman po sa maintenance ng ating mga alagang inahing baboy at saka ating mga alagang barako, sa loob po ng isang taon, pwede po tayo magturok ng dalawang beses o every six months po mga kaibigan na pwede po tayong magturok ng hog cholera vaccination doon po sa ating mga alagang inahing baboy at saka mga barako. Importante po yan nating maturukan po mga kaibigan para po atin pong maiwasan yung mga uh, hog cholera na mga sakit. Po, ang pinaka-importante po sa lahat mga kaibigan para po tayo po makaiwas sa mga sakit ng baboy katulad ng hog cholera, uh, A S F or African Swine Fever, dapat mayroon po tayong tinatawag na mas maingat as mas pinaigting po na farm biosecurity o yung ating pong kulungan ng mga baboy po mga kaibigan ay wag na wag po tayong magpapapasok ng kahit sinong tao po yan. Kung pwede po mga kaibigan, mayroon po tayong isang entry point at saka isang exit point para po yung mga tao po ay doon po dumadaan sa may disinfectant bago po pumasok po sa ating mga babuyan. Yan po ay simple na po mga pamamaraan para po atin pong maiwasan na magkasakit po yung ating mga alagang baboy. Minsan, kahit na kumpleto po tayo sa bakuna, mga hog cholera vaccination, o kahit anong vaccination po mga kaibigan, ay tatamaan pa rin tayo ng sakit.
Kaya po ang pinaka-importante po sa lahat ay malinis po yung kulungan natin mga inahing baboy. At saka mayroon po tayong farm biosecurity. Nang sa ganon, yung mga viruses, bacteria, or any kind of infection mga kaibigan, ay hindi po siya direkta o hindi po siya madaling makapasok po sa ating mga baboy. Mas maganda po dyan na kung tayo po mismo nag-aalaga sa ating mga alagang baboy, tayo lang mismo ang mayroong kontak sa mga baboy. Huwag na po yung ibang kapamilya po natin. Kasi po kapag tayo lang mismo ang may kontak sa ating mga baboy, tagapaligo, tagapakain, at tagalinis ng kulungan, alam natin kung saan po tayo sumusuot. Alam natin kung saan po tayo pumupunta para alam din natin na tayo po ay maglinis muna transmission of diseases. Kasi po kapag maraming tao po ang pumapasok sa kulungan, maraming tao po yung tumitingin sa ating mga alagang baboy, maraming tao po yung pumupunta doon, hindi natin alam kung saan galing yung ibang mga tao na yan at hindi natin alam kung ano ba yung mga uh, infection na kailangan po nakukuha na pwede po lang maipasa sa ating mga alagang baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!